Laglag ngayon ah. Ikaw naman, nalaglag ka naman sa creek.
Ayan, may isa't kalahati na.
Ngayon, isa't kalahating buwan, taon?
Taon na, sir.
Isa't kalahating taon, o ano ngayon? Paano ngayon?
Um, hindi kasi ano eh, parang hindi minasabit eh. Pag hindi ako makatakbo, tapos parang kapag mga tatalon sa ganyan, hindi kaya eh. Tataas ko lang sa
Ang problema, isa't kalahating taon, kung may x-ray ka man noon,
Nag-x-ray po ako pero wala namang tama talaga. Hindi ko alam.
alam mo sir, ganito yan. Kung talagang walang tama, kung wala talaga yan, bakit isa't kalahating taon na hindi ka pa rin makatalon, hindi ka makapuwersa ng ano?
Oo, hindi ako makatry.
Oh, talagang may ano, lalo pag tumama yun, siyempre pag napalakas yung ba- bagsak ka.
Parang may nasabi talaga. Yan.
Ganon.
Sa dito.
Sasama sa utak.
Sa dito sakit.
Sige. Bossing, pero yung huling x-ray mo, kailan ginawa? O yung araw ng pagka, ano mo nun?
Yung ano, nakalakad na ako, sir, pero
Nasaan yun? Kung may files kayo.
nasa, sorry, nasa siya.
Sayang naman, hindi mo pa dinala kasi meron tayong titignan talaga ron kung ano yung nagiging difference eh. Kung nagne-negative ka sa fracture, nagne-negative ka sa dislocation. So ano ngayon? Ano ngayon ang nagiging problema? Bakit sumasakit pag dinidiin mo? Yun ang hahanapin natin kasi kung nag good, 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 good. Pero ikaw, good ka ba? Hindi naman. Yun ang hahanapin natin. Titignan natin kung may nagbago ba. Kung yung mga mild dislocation kasi hindi na kinukonsider na dislocate talaga. Yung mga mild, mild lang. Pero tingnan natin, wala. Total, isa't kalahating taon na yan. Kung meron man mga chip fracture dyan, full healed na yan. Titignan natin kung ano sumasabit. Sige, kaka dyan. Idol, pag ginanito ko yung paa mo, sabihin mo lang ha, huwag mo lalabanan.
Sige, sir.
May pain?
Wala, sir.
Okay, very good. Pababa.
Wala.
Very good. Pataas.
Parang ano lang, sir.
Parang lalaban.
Maga. Oo, nalaban, sir. Pero hindi mo, pero hindi mo masakit.
Parang, pero hindi gaano masakit. Kumbaga, may uncomfortable. Pakabila.
Wala.
Okay, itong pababa lang ano. Ay, itong pataas. Okay. Checkin natin kung ano yung sumasabit dito ang sinasabi ni Bossing.
Pag, pag pinipindot, sir, yung masakit.
Ito, ito, to.
Yan, sir, sa pagka, ano, yan, dyan pa.
Dito.
Yan, dyan.
Ito, masakit. Yan.
Yan, sir.
Pahingin yung marker para mababalikan natin. Para malaman natin kung may nagbago sa loob ng isa't kalahating taon. Ulitin ko, sir, ha. Ito. Sakto yan. O.
Baba, sir.
Ito.
Yan, di yan. Yan.
Ayan, okay. Ulit. Sakto.
Konting-konti lang sakit. Pero ngayon.
Pero sakto to.
Ah, sir.
May pain yan, oh. Ayan, ha. O, kasi ililipat ko ulit dito sa kabila.
Eh, meron na, sir. Meron.
Meron din.
Meron.
Ulitin ko lang ulit ha. Meron.
Meron.
Yung kasunod.
Wala.
Sa taas. Sa taas, sa taas. Sa kabilang gilid.
Wala.
Sa babang baba.
Wala.
Ito.
Yeah, meron.
Oh, positive. Kumbaga, binalik ko lang. Binalik ko lang. Sa kabila. Talagang yun ang masakit. Kabila, yan.
Wala.
Dito. Dito.
Wala.
O, yan. Yan ang positive na dalawa. Yung may X na yan. Kailangan yan, pag binalikan ko yan, walang pain. Relax lang. Relax lang. Thank you, Lord. Yari na yan. Sigurado na yan. Yun yung talus joint na tinatawag. Ang lakas, oh. Talus point. Joint point tuloy. Yan, hindi pa rin nabura. Yan, nakita nyo ah. Hindi naman pinapatamaan eh. Mm. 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 La. Kabila, oh. Oh. Mm. Mm. La. Wala. Oh, thank you. Bossing. Mm. Ha? Nawala.
Wala na sabi.
Nawala. Kasalanan mo yan. Okay?
Wala.
Thank you. Ang lakas nun, no?